Kumalala, kumalala, kumala sa besta.
Yana. Yana.
Hi.
Which one do you want, the white one or the brown one? Here you go.
It smells like chocolate.
No, wait. Okay, then take this spoon.
Well, there's holes in it.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Tadaan.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this
I love this place. This is amazing.
Hello mga kabiyaheros, nandito tayo ngayon sa bagong bahay. And kakatapos lang na mag-install ng mga dumating na bagong furnitures na in-order namin. Kakatapos lang mag-install ng ating mga binili. So yan, pwede tayo maglagay ng mga damit. And then may mga nakahanger na damit and some stuffs na pwede natin ilagay dyan. And tapos may kasama na siyang mirror. And yung nakikita nyo sa likod ay ito na nga, yung ating bed. Ayan. So sobrang simple lang. Color white. And then pasensya na kayo sa mga kalat na nakikita nyo sa paligid. Dahil katulad nga ng sabi ko, kakatapos lang nila mag-install. So ayun, today is the last day ng paglilipat namin. Galing doon sa aming lumang bahay na tinirahan, papunta dito. So kaya sobrang gulo pa talaga ng mga gamit namin dito sa bahay. Pero yun, so far at least nakasangkap na kami ng bed. Tapos yung aming cabinet. And then ito, actually, kapag na masasabi kong sulit talaga siya. Kasi nang bumili kami nito, worth 1,000 dirhams, kapag ka meron kang na-purchase na worth 1,000 dirhams, eh magkakaroon ka ng 500 worth na voucher. And ito nga yung nakuha natin. So, in short, parang yung sofa bed is parang naging free na lang sa atin, no? So, sulit, diba? Ayan. So, kung gusto niyo makita yung dumi, ay, yung mga gamit namin, papakita ko sa inyo. Tadaan!
So, ayan yung gabundok na gamit. Pero, aayusin pa natin yan sa mga susunod na araw. Okay? Ayan. So, balak ko maglagay dito ng study table para kay Yana and para na rin sa amin kapag may mga gagawin kami. And yun, wala pa kaming dining table. So, kung may alam kayo na color white na dining table, please paki-suggest naman sa comment section. And then, syempre, sayang naman itong wall na to kung hindi natin lalagyan ng TV, di ba? So, TV. Yan yung balak ko. So, ayun. So far, okay naman. Nakakatuwa, actually, na nakakapagod. Ayan. So, nakakatuwa na nakakapagod. Nakakapagod kasi for the past few days, we're trying to move things from the old room na tinuluyan namin papunta dito. So, yung distance niya siguro mga more or less 2 kilometers, 2 to 3 kilometers, ganyan. So, kung minsan magta-taxi ka ng gamit, kung minsan maglalakad ka pabalik. So, ganun. And alam nyo naman ng init dito sa UAE, di ba? Lalo na dito sa Dubai. So, katulad ko, from night duty pa tayo ngayon and ayun, sinubukan natin na tapusin na talaga to. <laughs> Kasi gusto ko na magpahinga, gusto ko na matulog. So, si baby, kung napapansin nyo, wala siya dito kasi nandun siya sa dati naming kwarto na tinutuluyan namin before. So, pinaiwan ko muna siya doon habang natutulog siya, at least free ako na magkikilos, no? So, ayan. Mamaya. So, ayan. Update, update na lang. Yan na. Bye.
I love this place. This is amazing.
You say?
When did you get all of this stuff? When did you get a cabinet?
You like it? Huh? You like it?
But I thought you should never bring a cabinet because I'm gonna
<laughs>
booty.
How about the sofa? Day 2 ng paglilinis. Kaya ba yan, sis?
Okay. Dami mo.
Dami pang gamit. Kailangan ayusin.